Hi guys! Welcome sa aking vlog. So guys, kung kayo pala ay bago sa aking vlog, please consider to subscribe para updated kayo lagi sa mga videos ko. Ngayon, ang topic naman natin is kung magkano yung pagpa-slab ko dito sa second floor. Ang baba namin is parang pa-bungalow style na din siya. So, una, dahil may first floor na siya, of course, tatanggalin natin yung mga nakakisame dyan. Ayan, so nabaklas na yan. So, magkano nga ba ang ginastos ko dito? So, take note na ang pagpa-second floor ninyo is nakadepende yan sa lawak ng inyong bahay. Ayan, so dito sa amin is ito ay 43 square meter lamang. Then guys, isa sa pinakamagastos pag magpuporma na sila sa pag-slab is yung mga kahoy, coco lumber. So, depende sa size is kung magkano. So, dito sa amin, medyo mahal talaga dito yung materyales. Kaya guys, kung halimbawa yung bahay ninyo is around 40 to 45 square meter, tulad ko, 43 square meter. So, maghanda kayo ng around 150,000 sa pagpa-slab pa lamang. Dahil marami pa kayong gagastusin pag magpa-slab kayo. So, dito yung ginastos ko sa pagpapa-slab is almost 150,000 pesos. So, ilalagay ko lahat-lahat ng mga resibo ko mamaya sa dulo ng video na ito kung magkano nga ba exactly yung ginastos ko pagpa-slab dito.
Stock niya? May nandyan?
Ayan guys, yung bahay.
Ito yung CR namin. Ito yung sa likod niya, may mangga dyan. Tapos, ayun guys, sobrang kalat na ng bahay namin. Yan. So, hindi na kami dito natutulog. Ang natutulog na lang dito yung papa ko, yung kapatid ko, yung mama ko. Tapos, ito yung unang kwarto. Ayan.
Binagyo na.
Kwarto ko. Tapos, ito naman yung pangalawang kwarto. Tapos, ito naman yung sala namin. Tapos, ito yung ginawang kwarto nila mama. Kaya ako nagpa second floor kasi yung kwarto nila is yan yung sala. Yan, para pag may second floor na, yung kwarto ko, yun na yung kwarto nila mama. Tapos ako nasa taas. Ayan. Tapos ito yung terrace namin. Ayan yung terrace namin.
Ikaw na lang.
Tapos yan yung CR namin. Yung dalawang CR. Iniduro.
Kali-kali.
Ayun.
Ayaw mo, pa-CR kami.
<laughs> So, ayan guys, bago pa ang buhos, makikita nyo sobrang dami ng bakal na gagastusin nyo dito. So, isa sa pinakamalaking gastos nyo dito is yung bakal.
2,000 years later.
So, ayan guys, pagbuhos talaga sobrang daming tao ang kailangan dahil dapat tuloy-tuloy yung pagbuhos.
Kailangan pala talaga ng ano, no? Ang laki ng kaldero naman. Oo.
Itong area dito sa likod ng bahay namin guys is hindi na to sa amin. Kung kaya nagbayad pa ako sa may-ari ng lupa ng 2,000 pesos para makapagtambak dito ng mga materyales. So, ganun dito guys. Then guys, may binayaran din akong 2,000 dito sa papasok sa amin.
Dito, ano sa kanila eh. Ay, sa kabila.
Kung kaya ang binayaran ko lahat is 4,000 pesos. Then guys, dahil buhos ngayon, of course, kung sino yung nagpagawa ng bahay, dapat sagot niya yung tanghalian ng mga tao. So, ayan, nagluto na yung mga anak ni kuya, yung kinuha kong contractor. Then, mamaya guys, sa ano naman, sa merienda, is pameriendahin natin sila. So, ayan na, naghahalo na sila.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag.
Years later.
So, dahil tapos na yung buhos guys, ayan. So, after ng buhos ng slab, ayan, so kailangan siyang basain o diligan.